Good morning, mga tropa. So, samahan niyo ako, magdi-deliver tayo ng damit. So ngayon, meron tayong kasamahan dati sa trabaho. Pagawa sa atin ng damit. So, ginawa natin is Vulcan. So, isa itong Kawasaki. So, 1000cc. Yan. So, nandun na siya sa gate. Samahan niyo ako, puntahan natin. Ayan, boss. Yan. Isa nating customer. Si Boss Calvo. Ayan, oh. Kawasaki. Hindi niya dala yung ano niya, big bike niya eh. Oh, yan.
Pang mabuhay to.
Pang mabuhay. Pang express yan. <laughs> So, ayan.
Okay, sige, thank you.
Sige.
Next time ulit.
Next time ulit, boss. Alright, kumita na naman tayo ngayon, mga tropa. Meron na naman tayong 500 pesos. So ngayong araw, ang ganda ng gising natin, mga tropa. Sa laruan, may 300 pesos tayo. And then sa damit, may 500 pesos tayo. So ano ba yung pinapasok ko sa isip natin, mga tropa? Minamindset ko kayo na mag-business. Hindi ako nagyayabang. Minumulat ko lang sa inyo kung ano yung kahalagahan na meron kayo munting negosyo. Kasi naranasan ko, mga tropa, walang-walang laman ng bulsa ko. Sa isang araw, wala kang pera. Napakahirap, napakalungkot ng buhay. So ngayon, habang tumatanda ako, naisip ko, what if mag-business ako? Kahit na maliit na negosyo, at least may kita ako araw-araw. So sana kayo ganun din. So hanggang sa susunod, mga tropa, buti pa si Tonton. Peace. Bye. Yeah! 800 pesos agad. Alas 11 pa lang.